Nakatikim ka na ba ng dahon ng gabi? Isang klase ng gulay dito sa Pilipinas na kilalang kilala nga lalo na nga sa parteng Kabikulan o Kabisayaan. Isang klase ng halaman na pamilyar nga ang karamihan lalo na nga sa mga probinsya. Subalit hindi batid ng nakararami na ang dahong ito ay nakalalason pala. Hello, what's up? Your best here. Nakakain ka na marahil ng gulay na gabi. Isang masarap na lutong gulay, lalo na nga kung ito ay maanghang at mayroong sili. Subalit, kahit na gaano man ito kasarap, ay marapat na batid mo rin ang negatibong resulta kung hindi ka aware sa gulay o dahong ito. Ang dahon ng gabi. Halika at samahan ninyo akong alamin ang mga bagay-bagay na ito. Ang gabi o taro, ang puno ng gabi, mula nga sa ugat nito ay kapaki-pakinabang. Subalit ang pag-uusapan natin ngayon ay ang dahon nito. Ang gabi na isang tropikal na halaman at pamilyar nga dito sa Asya ay isang halamang gulay na maraming gamit at pakinabang. Subalit sa kabilang banda ay nakalalason pala. At bago iyan, ay alamin muna natin ang positibo nitong daladala. Ang dahong ito o ang dahon ng gabi ay itinuturing na isang masustansyang dahong gulay. Kabilang nga ito sa mga leafy vegetables tulad ng spinach, kale at Swiss chard. Ang isang tasa ng gulay na lutong dahon ng gabi ay maaaring magtaglay nga ng calories, carbohydrates, protina, fats, fiber at mga bitamina. At dahil sa taglay nitong mga sustansya, marami nga itong dulot at bigay na halaga sa ating kalusugan. Ang dahon ng gabi ay mataas sa antioxidant level, na mainam na panlaban ng toxins at mga free radicals sa ating katawan. At dahil source din ito ng vitamin C at mga polyphenols, nakababata rin ang pagkain nito. Kung ikaw ay nagda-diet, mainam rin na piliin mo ang pagkain ng dahong ito. Mainam itong source ng fiber, kaya naman mabilis ka ring makararamdam ng pagkabusog kung kakain ka nito.
Mahusay rin ang dahon ng gabi para sa ating mga puso. Ang mga nutrisyon at mga bitamina nitong taglay ay mainam upang mapanatiling masigla ang inyong mga puso. Subalit, papaano nga bang ito ay nakalalason? At batid ko na kanina mo pa ito nais malaman. Bagaman ito ay masarap at masustansya, ang dahon ng gabi kung hilaw ay nakalalason pala. Ito ay mayroong mataas na level ng oxalate na siyang masama sa kalusugan at maaaring makalason. Halos karamihan nga ng pagkain ay mayroon namang taglay nito, tulad ng beans, spinach at mga beets. Ngunit ito ay kukunti lamang, hindi katulad ng sa gabi. Lalo na nga ang mura o bata pa nitong dahon. At upang mawala ang lason nitong taglay, ito ay marapat na kainin mo lamang kung ito ay luto at naiproseso na. Sa pamamagitan ng pag-bake, paglalaga, at pag-steam o pagluto dito ng mahabang oras. Maaari rin ang pagbababad nito sa tubig ng magdamag. At kung luto na nga ito, ay ligtas na itong kainin. Kaya naman kung hilaw pa ito, ay huwag na huwag mo itong subukang tikman. Ang mga tao naman na mayroong kidney stones o mayroong problema sa bato ay pinapayuhan rin na bawasan o kaya naman ay lubusang iwasan ang pagkain nito. Kahit na nga luto pa ito, sapagkat maaaring lumala pa nga ang kondisyon ng mga taong may sakit sa bato. Sa kabuuan ay marapat na siguruhing luto at naiprepara ng tama ang mga kinakain nating gulay. Sapagkat kahit gaano pa nga ito kasustansya, kung naiprepara ng mali o maling pamamaraan, ay maaari ngang mailagay sa peligro ang pamilya at ang inyong buhay. Ikaw, ano ang paborito mong luto sa dahon ng gabi? Saging lang ang may puso, ika nga. Subalit nakatikim ka na ba ng putahe mula rito o mula sa puso ng saging? Isang simpleng gulay, buhat sa puno ng saging. Subalit magugulat ka dahil baka ito na nga ang pagkaing lulutas sa mga nararamdaman mo at mga karamdamang iyong iniinda. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga pakinabang at benepisyong hatid ng simpleng pagkain natin ng puso ng saging.
Ang buong puno ng saging ay kapaki-pakinabang sa ating mga tao. Mula sa katawan, bunga, dahon at mga bulaklak nito na kilala nga natin bilang puso ng saging. Isang bahagi ng saging na madalas makikitang ginugulay sa mga probinsya at sangkap sa ilang piling ulam kagaya ng kare-kare. Maaari mo rin itong itorta, igisa, iprito, at maging ginataan at marami pang iba. Subalit, dahil sa bihira mo lamang itong makita lalo na nga dito sa syudad at hindi mo marahil batid ang mga taglay nitong sustansya, kaya halika at isa-isahin natin dahil maging ang simpleng pagkain mo nga nito ay maaaring makabawas na sa mga problema at stress mong dinadala. Narito ang mga pakinabang at benepisyo sa ating katawan ng pagkain ng puso ng saging. Number one. Ang puso ng saging ay mayaman sa mga vitamina katulad ng vitamin A, vitamin C, vitamin E, potassium at fiber na napakahusay sa pagpapagaling ng mga sugat sa katawan na dulot nga ng mga infeksyon. Number two. Nagpapabata rin ito ng balat at nag-aalis ng mga radicals at mga dahilan sa pagkakaroon kadalasan ng cancer. Number three. Kung kayo naman ay diabetic, mainam na kumain ka nga ng puso ng saging. Dahil mainam ito na nagdaragdag ng mga total hemoglobin level sa ating katawan na mahusay para sa mayroong anemia at saka diabetes. Number four. At gaya ng sinabi ko kanina, ito ay natural na antidepressant ang bulaklak ng saging na makatutulong upang maalis ang iyong mga isipin, anxiety, at nagpapaganda ng inyong pang-araw-araw na mood. Number five. Kung kayo naman ay bagong ina, ang pagkain mo ng puso ng saging ay makadaragdag sa inyong gatas. Number six. Mabuti rin para sa maayos na daloy ng panunaw o metabolismo ang pagkain ng puso ng saging dahil sa mga tinataglay nitong soluble at insoluble fiber. Number seven. Ayon nga sa pag-aaral, ito rin ay mainam upang makaiwas sa mga problema sa uterus para sa mga kababaihan. Number eight. At dahil nag-uumapaw nga ito sa mga sustansya at bitamina, mahusay rin ito para sa kalusugan ng ating mga bato o ng kidney.
Number nine. At higit sa lahat nga, ang taglay nitong antioxidants ay isang mahusay na immune system booster. Number ten. At ang panghuli ay bilang isang ulam at masarap na pagkain sa hapagkainan. Ikaw, anong putahe o luto ng puso ng saging na ang iyong natikman? Kumakain ka rin ba nito? Maaari mo itong lamasin sa asin o kaya ay sa suka upang maging masarap at ang paklang lasa nito ay mawala. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan.